Magandang mahal po, minamahal ng mga magulang at kapatid. Sa channel na ito kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan po ng salita po niya, Biblia. So ngayon po pag-usapan po natin ay yung pong latest po na pinag-uusapan po ng mga kaparian, ano po, yung kanilang pong desisyon sa issue po ng homosekswalidad. So, ang tanong po natin ngayon, ang paksa po natin, bakit hindi makapagpasya ang mga kaparian tungkol sa homosekswalidad? Katatapos lang po ng pagpupulong ng mga obispong Katoliko tungkol po sa issue ng homosekswalidad. At dismayado po ilang miyembro ng LGBT o ng komunidad ng lesbian, gay, bisexual, transgender na hindi pa rin ganun ka-open ang simbahang Katolika sa same-sex marriage. Nabasa ko po yung napagkaisahan po sa synod, no? Sabi nila, nasa plano ng Diyos ang pagpapakasal ng isang lalaki at babae, pero hindi po daw nila alam o hindi nila makita kung saan papasok sa plano ng Diyos ang pagpapakasal ng dalawang tao na parehong kasarian. Sang-ayon po ako sa argumento po nila. Tama po kayo kung ang pinagbabatayan po ninyo, salita ng Diyos, ang Biblia. So, kahanga-hanga po yan, ano po? So, huwag po kayong aalis dyan sa ganyang pananaw. Nasa tamang daan po kayo. Buksan po natin sa Ezekiel 22, 26. So, ayon po dito, ang trabaho po ng kaparian, ano po, ay sabihin po sa mga tao kung alin ang malinis sa marumi, ang banal sa hindi banal. Basahin po natin ang nakasulat. Ano po? Okay, so sabi dito, ang mga pari nila ay hindi sumusunod sa mga utos ko at nilalapastangan nila ang mga bagay na tinuturing kong banal. Para sa kanila, walang pagkakaibang banal at ang hindi banal, ang malinis at ang marumi, at hindi nila sinusunod ang mga pinagagawa ko sa kanila sa araw ng pamamahinga. Ganon. So, yun po ang tungkulin po ninyo kung kayo po ay pare. Ipaalam sa mga tao kung alin ang marumi, alin ang malinis, alin ang banal, ang hindi banal, alin ang tama at alin ang mali. Ano po? So, kung talagang lingkod po kayo ng Diyos, tuyan po ninyo ang sinasabi ng Panginoon. Kaya matuwa o hindi ang mga tao po sa inyo.
So, ilalagay po sa screen ang mga talata ko patungkol po sa homosekswalidad. Kung gusto niyo, basahin niyo po. Sa Genesis 19 po, nandiyan po yung istorya po ng Sodom at Gomorrah. At kung paano po nalipol po mga taga-Sodom at Gomorrah. Dahil po sa kanilang mga kasalanan at pangunahing kasalanan po nila ay yung homosekswalidad. No? Sa lugar po nila pinanggaling salitang sodomy, na pakikipagtalik po ng dalawang lalaki, ano po? O anal sex. So, basahin ko po sa inyo Leviticus 18, 22. Ang Leviticus po ay panggitna po sa limang libro po ni Moises sa Lumang Tipan. 18, 22. Ito po ang nakasaad, huwag kang sumiping sa kapwa mo lalaki o kapwa mo babae dahil ito'y karumal-dumal. Ano po? So, pero po pong isang talata sa Roma 1, 26. Tignan po natin yung nakalagay po doon. Sa Roma 1. Okay. Basahin po natin ang nakalagay. Hanggang talata 27. Dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan na lang sila ng Diyos. Nagawin ang kanilang malalaswang pagnanasa, pinagpalit ng mga babae ang natural na pakipagrelasyon nila sa lalaki sa pakipagrelasyon nila sa kapwa babae. Gayon din ang mga lalaki, tinalikuran nila natural na pakipagrelasyon sa babae at sa halip ay pinagnasahan ng kapwa lalaki, kaya ang ginagawa nila sa isa't isa, dahil dito pinarusahan sila ng Diyos ng marapat sa kanila. Yon. So maliwanag po, no, na hindi po natural ang pakipagrelasyon ng dalawang lalaki, dalawang babae, ng sexual. So, unang Korinto 6:9, nakalagay po dito, hindi niyo ba alam na hindi magmamana, ng kaharian ng Diyos ang masama? Huwag kayong palilinlang, sapagkat kailanman hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang mga immoral, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakipagrelasyon sa kapwa lalaki o babae, magnanakaw, saking, lasenggo, panlait at mandarambong. At ganyan nga ilan sa inyo noon. Ayun. So maliwanag po, no, na hindi magmamana ng kaharian ng Diyos ang mga Nakipagrelasyon sa kapwa lalaki, kapwa babae. Ang balita ko po, hindi pa tapos ang pag-uusap po ng mga obispo at sa ilang issue patungkol sa homosekswalidad, ang sabi po, undecided pa raw sila. Ano po? Yun. So, bakit po sila hindi makapagpasya? Siguro iniisip nila, legalize sa ibang bansa ang homosekswalidad, maraming mga tao na ma-offend, no? So, kung tayo po lingkod ng Diyos, intindihin po natin kung sino talaga ma-offend natin kung tayo po ay nagturo ng mali. Ano po? So, mahal ng Panginoon ang mga lalaki na gustong maging babae o mga lalaki na babae ang damdamin nila, at mahal ng Diyos ang mga babae na gustong maging lalaki o mga babae na lalaki ang damdamin nila. Mahal ng Diyos ang lahat ng tao. Pero hindi niya pwedeng ipagwalang bahala ang kasalanan. Ang pagtatalik po ng dalawang lalaki, dalawang babae ay kasalanan. Ano po? Sodomy po ang tawag sa ginagawa po nila. Kung pababayaan na lang po natin na gawin nila ang gusto nila at hindi natin sasabihin ang katotohanan sa kanila, nasaan po ang pagmamahal natin sa kapwa po natin? No? Pwede po silang tumanggap ng kapatawaran sa Diyos kung magsisisi sila sa makasalanang pamumuhay po nila. At kung hindi po sila magsisisi, mapapahamak po sila dahil hatulan ng Diyos ang kasalanan. Kaya nangaral po tayo laban sa kasalanan. Hindi dahil po galit tayo sa tao, bagkus mahal po natin sila. Kaya ayaw po natin silang mahatulan at maparusahan ng Diyos. Alam niyo po na nakakalungkot po sa Texas, yung kanila pong mayor doon, babae, ano po, na isang lesbian. At ang ginawa po niyang ordinansa yata, no, kung di ako nagkakamali, no, na ipakita ng mga pastor, no, sa mga simbahan na nandun po sa Texas, ang gagamitin po nilang sermon para mai-check po nung mayora na to. Kung may sasabihin po ang mga pastor na atake sa mga LGBT. Dahil ayaw po niya ng hate speech, ano po, na maglalaman ng hate speech ang sermon ng mga pastor. Ang pangangaral po, ano po, sa katunayan po, ang pangangaral laban sa kasalanan, ang nag-uudyok po sa atin, no, kung bakit tayo nangangaral laban sa kasalanan, ay hindi po dahil galit po tayo sa tao, kundi dahil mahal po natin sila. Ang pag-ibig po ng Diyos ang nagtutulak po sa atin kung bakit tayo nangangaral ng laban sa kasalanan. Ano po?
Kailangan po magsisi ang nagkasala, kundi mapapahamak po ang kaluluwa nila sa impyerno. So kung hindi po natin sila mahal, pababayaan na lang po natin sila na ituloy ang kanilang masamang pamumuhay, tapos pagpatay na sila, hahantong sila sa impyerno. Ano po? So, nasaan ang pagmamahal natin dun sa kanila? So, kaya nga po natin sila sinasabihan na kasalanan sa Diyos ang homosekswalidad para hindi po sila dun mapunta, ano po, sa walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Yan ang totoong dahilan po kung bakit tayo nangangaral ng katotohanan. So, ang ating pong motibasyon ay pag-ibig po ng Diyos sa mga kaluluwa. Ano po? Ayaw po natin silang mapahamak. Katulad po na ginawa po ni Noah. Nung panahon po niya, ano po? Siya po ay preacher of righteousness, sabi ng Biblia sa Banal na Kasulatan. So, nangaral po siya na para mga tao magsisi sa kasalanan nila. Pero ayaw po nilang magsisi. No, gusto nilang pagpatuloy yung ginagawa nila. No, pinapagsisi sila ni Noah pero ayaw nila. No, sabi ni Noah, magsisi kayo at pumasok kayo dito sa ark para maligtas kayo. Pero ayaw po nila, no? So si Noah ba pinapagsisi sila dahil galit si Noah sa kanila, hindi dahil mahal sila nating Panginoon. So ganun din po ng panahon po ni Lot, ano po? Si Lot po pamangkin po ni Abraham, no, na naninirahan sa Sodom, no? At si Lord nagpadala ng dalawang anghel para wasakin ang dalawang syudad na yon dahil sa kasamaan. Kaya sinabihan ng mga anghel si Lot, umalis kayo dito dahil mawasakin ni Lord ang mga lugar na to dahil sa kasamaan nila. So, ganun po ang Diyos, ano po, winawarningan muna tayo bago niya wasakin, ano po, ang isang lugar, bago dumating po ang delubyo, bago dumating po yung mga kalamidad, ano po, nagbibigay po ng babala ang Panginoon. Tama? So, na-share ko na po sa inyo na darating na po ang panahon ng kapighatian o tribulation period, kung saan po hahatulan ng Diyos sa mga tao sa mundo dahil sa kasalanan. So, paano po tayo makakaligtas po doon sa kaparusahan na yun? Kung magsisisi po tayo sa kasalanan po natin, at tatanggapin natin ang probisyon ng Diyos sa kasalanan, at yan po yung Panginoong Jesucristo na napako sa krus, inakong kasalanan natin at namatay sa lugar po natin. Siya naging substitute po natin sa krus. Nang sa ganun, hindi na tayo maparusahan. Kundi mapatawad na tayo ng Diyos, tanggapin tayo ng Diyos na parang hindi tayo nagkasala. No, ano po?
So, yun po ang mensahe po natin ngayon. Bakit po hindi makapagpasya ang mga kaparian? Dahil iniisip nila yung mga sasabihin ng mga tao sa paligid nila. Iniisip nila na maraming hindi matutuwa sa gagawin nila kung salita ng Diyos ang kanilang tatayuan. Pero kung tayo po yung mga tunay na mga lingkod ng Diyos, ang ating po intindihin po kung ano po ang sasabihin ng Diyos po sa atin. Ano po? Tayo po ay tinawag ng Diyos para magpahayag po ng katotohanan. Hindi po kilitiin ang mga tenga ng mga tagapakinig po natin para matuwa sila sa atin. Ano po? So, napakadali pong mag-preach po ng magagandang bagay, no? Pero hindi po natin gagawin yun dahil alam naman po natin na ang Panginoon ay nagagalit po sa kasalanan dahil siya po ay banal. No? So, Diyos po natin mapagmahal pero siya po ay makatarungan. So, hindi po niya pwedeng palagpasin ang kasalanan, no? Ang kawalan ng hustisya sa mundo natin at yung paglapastangan po sa kanya ng mga tao. So, kailangan po tayong gawin natin, aminin po natin na tayo po ay nagkasala sa Diyos. Magsisi na po, tumalikod na po tayo sa ating mga kasalanan. Kung isa lang po tayo sa mga gumagawa ng mga karumal-dumal na kasalanan po na pakikipagtalik sa kapwa natin lalaki at babae, magsisi na po kayo bago po mahuli ang lahat. Ano po? So, mabuhay po tayo sa mga bagay na hindi nakikita, mga bagay na eternal, ano po? Yung walang hanggan. Hindi po sa mga bagay na pansamantala at panandalian lang. No? So, kung makikipagtalik tayo sa kung kani-kanino, pwedeng makaranas tayo ng panandaliang aliw, tama po? Pero sa bandang huli tayo naman po ay mapapahamak, no? Ng walang hanggang panahon. Hiwalay sa presensya ng Diyos dun sa madilim na lugar. At lugar na dinescribe ko na po dito sa mga nakaraang video ko, na kung saan po ang uod ay hindi namamatay, at ang apoy po hindi namamatay, ang mga tao po ay naghihiyawan, nagsisigawan, naghiiyakan po. Dahil po sa tindi ng init, no? Nauuhaw po mga tao doon. Walang kapahingahan. Gusto nila magpahinga, hindi nila magawa. Gusto nilang matulog. Gusto nilang kumain, uminom, hindi nila magawa. Ano po? Dahil wala pong comfort doon. Wala pong party sa impyerno. Meron doon pagdurusa, hinagpis. Ano po? At kalungkutan. Kaya malungkot po doon dahil wala si Lord.
Si Lord lang po ang papasaya sa buhay natin, ano po? Kasi sa Kanya tayo nanggaling eh, no? Siya lumikha sa atin, so siya lang po makakapagpaligaya po sa atin. Wala na pong iba, ano po? So, tayo po ngayon ay dumulog sa Diyos. Hingin natin po ang habag, ang katapatawaran po ng Diyos sa mga kasalanan po natin. At manumbalik po tayo sa Diyos. Tanggapin natin si Jesucristo bilang Panginoon po natin. Ibig sabihin, Panginoon, siya ang nagmamaneho ng buhay natin. Hindi lang po tayo. Bilang tagapagligtas, hindi tayo magtitiwala sa sarili natin o sa relihiyon natin para maligtas tayo, kundi tanging kay Jesus lamang dahil siya ang umako ng kasalanan natin at namatay sa krus para sa atin, ano po? Para tayo mapatawad ng Diyos. So, dumulog po tayo ngayon sa presensya ng Diyos. Manalangin po tayo. Lord God, maraming salamat, Panginoon, sa salita po ninyo na muli na naman nagbigay sa akin ng kaalaman, Panginoon, na ito po wala pong pakipagrelasyon ko po, Panginoon, sa kapwa lalaki o sa kapwa babae, Panginoon. Ang pagiging isang homosexual at lesbian, bisexual at transgender ay hindi po isang kalagayan, Panginoon, na kalugod-lugod sa inyong harapan, Panginoon. Dahil wala po kayong ginawa sa mundo na ito kundi lalaki at babae lang na magkaroon ng relasyon, Panginoon. Ito po ang natural. Kaya, Panginoon, patawarin niyo po ako, Panginoon, sa lahat po ng mga kasalanan ko. Linisin niyo po ako sa lahat ng mga karumihan, Panginoon, ng banal na dugo ng inyong anak na si Jesus. Panginoon Jesucristo, pumasok po kayo sa aking buhay. Kayo na po maghari, Panginoon, at kumontrol. Kasi mula po sa araw na ito, Panginoon, kayo po aking paglilingkuran. Mabuhay po ako para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. At Panginoon, puspusin niyo po ako ng banal na Espiritu upang mapagtagumpayan ko po mga tukso ng laman, Panginoon. Ang lalang ng Diablo, Panginoon, maisagawa ko yung salita, Panginoon, at kalooban ng Diyos sa araw-araw ko na pamumuhay. Thank you, Lord God, sa kaligtasan po ng aking kaluluwa, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan at sa buhay na walang hanggan na tinatanggap ko po mula sa inyo sa araw na to. Sa lahat po ng plinano ninyong maganda sa buhay ko, sa pag-ibig ninyo at katapatan, at sa inyong habag, Panginoon, sa isang katulad ko, Panginoon. Thank you, Lord God, sa lahat-lahat, Panginoon. Ito aking dalangin.
Sa pangalan ni Jesus. Amen. So kung kayo pinanalangin yan, magsaya po kayo. Congratulations dahil napatawad na po lahat ng kasalanan ninyo. So para lumago kayo, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John para makilala niyo po ang Panginoong Jesucristo at sumunod. Maghanap kayo ng church kung saan po ang tinuturo po ang salita ng Diyos, hindi po doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, hindi po filosofiya ng mundo, kundi ang salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis and Revelation. Ano po, at mga tao po yung malayang magbasa ng Bible, magbukas ng salita ng Diyos para sa sarili nila, hindi binabawalan ng kanilang mga ministro at pastor. At sa mundo po maghanap tayo ng church kung saan ang pangalan ng Panginoon Kristo lang tinataas, hindi po kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng kung sinong founder o pangalan ng sekta o simbahan, kundi si Jesucristo lamang dahil siya lang po ang daan natin patungo sa presensya ng Diyos. At sa mundo po maghanap po tayo ng church kung saan po ang Espiritu Santo po ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba at binabago ang buhay ng mananampalataya. Binibigyan ng kapangyarihan laban sa lahat ng mga lalang ng dyablo at mga tukso. No? At para mapagtagumpayan ng homosekswalidad. Ano po? So, kung kayo po ay napagpala na ating video ngayon, pagsabihin niyo po, pamalitan niyo sa mga kapitbahay niyo, kakilala, na may sagot po ang Diyos sa mga tanong po nila. Hindi na po nila kailangan manood ng mga programa sa TV o sa internet na kunyari sinasagot ang tanong pero ang pakay lang po pala ng mga tao doon, dalhin ang mga manonood sa panibagong sekta. Ano po? Hindi po tayo maniligtas ng sekta, ng relihiyon. Ang kailangan po natin tamang relasyon sa Diyos sa magitan ng pakikipag-isa kay Jesucristo. So kung may mga dagdag kayong tanong, feedback, suggestion, comment, sulat nyo lang po sa akin o kaya mag-email kayo. Ano po, pwede kayo mag-tweet o mag-text din. Ano po? At kung kanina kasabay kayo sa panalangin, pagsabihin niyo rin po sa mga mahal sa buhay na Kristiyano na kayo, papunta na kayo sa langit. So kung kayo naman po hinihipo ng Panginoon na tumulong sa ministry na to para makapagpatuloy po tayo dito na makapaghayag ng salita ng Diyos at makapagligtas ng kaluluwa, welcome po ang inyong tulong na panalangin at tulong pinansyal. So nga susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.